Magluluto po tayo ng pansit mga kalingap. Ayan, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ito. Ang ating uh, pansit bihon. Ito yung ating chicken. Gisa muna natin ang uh, may bawang na po yan. Bawang, sibuyas, and then nilagay po natin yung uh, manok. Ayan, gisa muna natin yung manok. And then, ayan. Halo-halo lang po muna konti. Then, ilagay po natin ang uh, pinaglagaan ng manok. Yan po yung ano, pinakulo muna kasi yung manok doon sa sabaw. And then, yan po yung ating ipangsasabaw para mas malasa yung ating pansit. Papakuluin lang po natin. And then, maya-maya ilalagay na natin tong pansit bihon. Kumukulo na po, lalagyan na po natin ng toyo. Meron na rin yung mga paminta and then yung ating magic na pampasarap din, syempre. Secret po yun. Okay. And then maya-maya lalagay na rin natin tong pansit. Ayan po ang ating pansit gisado. Ayan na po mga kalingap, kumukulo na yung, kumukulo na yung tubig. So ilalagay na yung, lalagay na natin yung bihon. Ayan. Dahan-dahan kasi mainit. Pag tayo ay nabanlian yan, siguradong mapapaso tayo kasi nga po kumukulo yung tubig. Ayan. Okay. Lagay-lagay lang. And then mamaya, makakatikim na tayo ng isang masarap na bihon gisado. Pero hindi po yan sa atin. Tayo po ay merong feeding program at yan yung ipapakain natin sa mga bata na ating uh, pupuntahan. Mga fifty na bata po ang ating pakakainin at pasasayahin mamaya. Yan, ito na po. Luto na ang ating uh, pansit bihon. So, marami na naman tayong mapapasayang mga bata mamaya at syempre mabubusog ng ating uh, simpleng pagkain. So, see you later!